Magandang gabi sa'yo, paring RJ. Tawagin niyo na lang akong Roy. Yung kwentong ito na maririnig niyo eh, sarili kong karanasan kasama yung mga tropa ko. Nangyari to nung college pa kami. Naalala ko na ganitong buwan din yon, Marso o Abril. Basta magbabakasyon na noon at tapos na yung mga activities sa eskwelahan. Kakatapos lang din ng defense namin kaya kumbaga yun yung panahon na pwede na kami magliwaliw. Dahil nga po successful naman yung naging defense namin na pinaghandaan po namin ng ilang buwan, naisipan namin na mag-celebrate. Bali lima lang naman kami, kaya hindi naman kami nahirapan na mag-set ng lakad. Bale sa isang sikat na lugar sa Quezon City namin, napagkasunduang gumala. Sikat talagang lugar to na gimikan, kaya sure kami na marami kaming pagpipilian na establishmento. Pero kahit nga maraming pwedeng puntahan doon, napagdesisyon na namin na linggo na lang ng gabi kami pupunta. Madami pa din namang tao pag ganon, pero at least hindi kasing crowded katulad ng Sabado. Gabi nga po ng linggo, nagkita-kita kami sa isang bahagi ng EDSA sa harap ng building ng isang sikat na TV network. Tsaka po kami sumakay ng taxi uli para magpunta sa mismong part ng syudad kung saan kami maghahanap ng magandang venue. Matapos nga kaming itour nung taxi driver, napagkasunduan namin na sa isang karaoke bar kami pupunta. Bale ito yung karaoke place kung saan meron kayong sariling kwarto at di nyo kailangan makipag-agawan ng mic sa hindi nyo kilala. Tulad ng sinabi ko, hindi nga crowded nung linggo na yon kaya nakakuha naman kami kagad ng kwarto. Naging masaya naman yung pagstay namin sa karaoke hub na yon. Nakailang bote nga din ako ng light drinks. Madami kaming na-order na pulutan at kung ano-ano pa. Sobrang saya. Kaya hindi namin natansya na malaki na pala yung bill namin. At dahil nga doon, nung makapagbayad na nga kami halos naubos yung allowance ko. Medyo late na noon at dahil nga galing kami sa inuman, naisipan namin na mag-food trip. Pero dahil nga kumbaga, damage na yung bulsa namin, napagdesisyonan namin na sa fast food na lang kami kakain kesa sa mga restaurant dito na tansya ko lowest 500 pesos yung mga pagkain. Naglakad na nga lang din kami habang naghahanap ng makakainan. At dito na nga po nangyari yung medyo nakakatakot ko na karanasan. Meron po kaming kasama na pangalanan na lang po nating Corpus. Isa siya sa masasabi kong pinaka-nonchalant kong tropa nung college. Bale sobrang dalang niya magsalita. Pero kahit ganon, always game naman siya na sumama sa amin. Nakikipagtawanan din naman siya pero hindi niya talaga ugaling bumangka. Kumbaga lagi lang siyang audience sa amin nung iba naming kaklase.
Pero isang bagay nga po yung nagpawindang sa amin tungkol kay Corpus na nun lang din po namin nalaman. Meron po pala siyang third eye. Kasalukuyan nga kaming naglalakad sa sidewalk nung mapatigil si Corpus. Nasa likod niya ako, kaya napahinto din ako. Lumingon-lingon po siya sa paligid. Naalala kong tinanong niya pa ako habang nakakunot yung noo niya. Naririnig mo ba yon? Habang nagkakanda ikot-ikot pa yung leg niya na parang may hinahanap. Lumingon nga po ako sa paligid pero bukod sa mga tunog ng sasakyan, eh wala naman po akong narinig na kakaiba. Ano ba yun? Anong tunog ba? Wika ko. Parang mga sigawan eh. Parang mga tili. Tsaka parang nanghingi ng tulong. Nag-focus nga po ako sa pakikinig ng mga oras na yon. Pinipilit kong pakinggan kung ano man yung sinasabi ni Corpus. Pero kahit anong gawin ko eh, wala naman po akong marinig ng mga sigaw. Wala na din namang malalakas na tunog sa labas. Kaya imposibleng nasasapawan nito kung ano man yung naririnig ni Corpus. Baka guni-guni mo lang pre. Baka madami kang nainom. Wika ko sa kanya. Hindi naman ako nag-alcohol. Nag-juice lang ako, diba? Sagot niya naman. Nagtataka man, inaya ko na nga siya na dumiretso na maglakad. Umakma pa ako na tumulak sa likod niya para magsimula na uli siyang humakbang. Kamot ulo na nga lang siya at naglakad. Kala ko nga okay na. Natanaw ko na yung mga tropa namin na nung mga oras po na yon eh nakatigil sa harap ng isang establishmento. Nang muli pong napatigil si Corpus sa paglalakad. Napahima siya sa mga braso niya na parang iritable at maya-maya pa nagmamadali nitong hinubad yung suot nitong varsity jacket. Ang sakit, ang hapdi ng balat ko, parang nasusunog. Wika niya na parang iritable. Baka naman may langgam na nahulog sa'yo. May mga puno din kasi tayo nadaanan kanina, di ba? Tara dun tayo sa pwesto ng mga tropa. Mukhang maliwanag dun, makita natin kung ano yung nangyayari sa'yo. Sumang-ayon naman si Corpus sa sinabi ko. Nagmamadali nga kaming naglakad papunta sa kung nasaan yung mga tropa namin. Bali sa harap po yun ng sa tingin ko, isang fast food chain na hindi gaano ko pamilyar. Pero hindi pa nga kami nakakalapit ng maigi, napahinto po uli si Corpus. Nanlaki po yung mga mata niya habang nakatingin dun sa fast food. Sobrang takot po yung rumihistro sa mukha niya. Nung lingunin ko po yung tinitignan niya, eh wala naman po akong nakita. Kinabahan ako sa itsura ni Corpus. Kala ko kasi na stroke na siya. Para kasi siyang naging statwa. Kaya nilapitan ko siya kagad, tas inalog ko yung balikat niya. Di ko alam kung bakit, pero parang may tumulak sa ulo ko para muling lumingon sa resto. Habang hawak ko nga po si Corpus sa balikat, napalingon nga uli ako. At laking hilakbot ko nang makita kong may mga taong kulay itim ang buong katawan.
Itim sila mula ulo hanggang paa. Tila wala silang mga suot, as in kulay itim lang sila na parang mga anino. Tanging yung puti ng mata nila at yung dila sa bibig ang iba ang kulay. Nakakakilabot. Hindi ko alam kung ilan sila dahil sobrang dami. Sa sobrang dami nga po eh, nagsisiksikan sila sa loob ng establishmento. Tila pinipilit nilang lumabas pero hindi sila makaalis. Sa sobrang hilakbot kaya para akong napabuwal, napaupo nga ako sa kalsada. Dali-dali namang lumapit sa amin yung mga tropa namin. Natatawa pa sila nung una, pero nung makita nila yung itsura namin ni Corpus, nagmamadali din naman silang umalalay sa amin. Nung muli ko nga lingunin yung loob ng resto, laking gulat ko nang wala na uli yung mga taong anino. Typical fast food resto na nga lang uli yung itsura nito na may mga bakanteng lamesa at iilang kumakain. Wala na nga akong sinayang na oras noon at inaya na yung mga tropa ko na umalis. Gulong-gulo man, eh nagmamadali na nga kami pumara ng taxi. Napagdesisyon na namin na ihatid muna si Corpus sa kanila. Dahil nung mga oras na yun eh, para kasi siyang naputulan ng dila at hindi na makaimik. Nakarating nga kami sa bahay nila Corpus. Tita niya lang yung kasama niya sa bahay. Kinuwento ko nga yung nangyari, pati yung nakita ko. Nung una nga ayaw maniwala ng mga tropa ko. Pero nagsalita yung tita ni Corpus at pinatotohanan yung sinabi ko. At dun nga namin nalaman yung kakaibang kakayahan ni Corpus. May third eye daw siya. Ayon na nga din sa tita niya, nagsimula lahat nung naaksidente si Corpus tsaka yung tatay niya nung bata pa siya. Hindi daw pinalad na mabuhay yung tatay ni Corpus. Siya naman, eh ilang araw daw walang malay. Nung nagising nga daw si Corpus, parang dun daw nag-iba yung lahat. Nakakakita na siya ng hindi nakikita ng iba. Sa ospital pa nga lang daw, may nakikita na siya na ibang tao sa kwarto, kahit wala naman. Nung una, akala nga nila eh epekto lang nung aksidente, pero habang tumatagal, nagiging makatotohanan na. Katulad nung isang beses daw na nakita ni Corpus yung mga sundo nung isa pa nilang kamag-anak. Kinagabihan nga daw eh, binawian daw ito. Kinilabutan nga kami sa narinig namin sa tita ni Corpus. Pinagpalagay na nga lang din namin na kaya siguro ko nakakita. Eh dahil hinawakan ko si Corpus nung mga oras na may nakikita siya. Simula nga nun, kapag nakikita ko si Corpus na may tinatanaw sa kawalan, hindi na ako nagtatangka na kalabitin siya dahil kung ano man yung nakikita ng katulad niyang may kakayahan, ayoko na lang makita.